Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Bata pa lang ako ay hilig ko na ang rumampa na parang isang beauty queen. Laging sinasabi sa akin ni Mama na maganda daw ako. Maputi at magkamukhang magkamukha raw kami. Para talaga kaming pinagbiyak na bunga. Lagi din niyang sinasabi na malayo raw ang mararating ko basta't pagbutihin ko lang ang aking pag-aaral. Kaya kahit na malayo ang eskwelahan namin sa kabayanan, nagtsatsaga pa rin akong maglakad ng malayo papasok sa klase. Hindi kasi uubra na puro ganda lang. Dapat e may talino rin. Ika nga nila. Masaya na sana ang kabuuan ng kabataan ko. Pero nakaranas ako ng matinding pambubuli. Ang masakit nito, galing pa sa kinikilala kong pamilya ang natatanggap kong pang-aalipusta. Sabi ng mga kamag-anak ni Papa, hindi daw nila ako kadugo. Anak daw ako sa labas kaya hindi ko daw kamukha ang mga kapatid ko. Nung umpisa ay binabalewala ko lamang ang lahat ng ito. Pero habang lumalaki ay nagsimula nang mabuo sa isip ko ang napakaraming mga tanong. Mama, bakit po iba ang apelyido ko sa mga kapatid ko? Totoo po ba na ampun lang ako? Sa tuwing itinatanong ko ito, eh parang walang naririnig si Mama. Lalo pa akong nagduda sa aking pagkatao nang dahil sa kakaibang trato sa akin ng papa ko. Sa tuwing malalasing siya, eh madalas niya akong saktan. Madalas ko ring marinig ang pangalan ko sa tuwing nag-aaway sila ni Mama.
Hindi nagtagal, nalaman ko rin ang katotohanan sa aking tunay na pagkatao. Second year high school ako noon nang ipagtapat sa akin ni Mama na anak daw niya ako sa pagkadalaga. Hindi ko raw tunay na ama ang kinalakhan kong tatay. Magkagayon man, hindi nagbago ang pagtingin ko kay Papa. Para sa akin, isang pamilya pa rin kami at sila ang magiging inspirasyon ko sa pagtupad ng aking mga pangarap. Ngunit sa kabilang banda, ay tila lumiit na ang tingin ko sa sarili dahil sa natuklasan ko sa aking pagkatao. Parang sumuko na ako sa pangmamaliit ng ibang tao sa akin, na wala akong mararating at magagaya lamang ako sa pagiging disgrasyada noon ng nanay ko. Pero nang malapit na akong magkolehiyo, isang magandang regalo ang natanggap ko mula sa aking ama-amahan. Nagdesisyon siyang ipagamit ang apelyido niya sa akin at tanggapin ako ng buo bilang sarili nilang anak. Nagtuloy-tuloy ang pagkinang ng isang magandang kinabukasan para sa akin. Nakatapos ako ng two-year course, natulong na rin ang aking mga magulang. Unti-unti ay nararamdaman ko ang unti-unti ring pagkabuo ng aking pagkatao. Nadagdagan ang kumpiyansa ko sa sarili. Hanggang sa masubukan kong sumali sa isang beauty pageant sa aming barangay. Tinanghal akong first runner-up sa nasabing patimpalak. Napaka-espesyal ng gabing yon para sa akin dahil napalilibutan ako ng palakpakan at hiyawan ng mga humahanga sa akin. Isa sa mga humihiyaw noon, ang manliligaw kong si June.
Yes!
Yes! Yee! Nang igawad na sa akin ang parangal, lumapit si June sa entablado para magpakilala sa papa ko. Wow, man!
Bilis ah. <laughs>
<laughs> Ngunit hindi naging maganda ang sumunod na pangyayari. Inisip ni Papa na kasintahan ko si June. Kinuha niya ang bulaklak na dala nito at inihagis sa entablado. Naluha na lamang ako dahil sa sobrang kahihiyan. Dahil doon, napilitan akong maglayas sa amin. Si June ang naging karamay ko ng mga oras na yon. Nang matuntun kami ni Papa ay sapilitan kaming pinakasal sa isa't isa. Sa totoo lang, hindi pa naman talaga ako handang mag-asawa noon. Napakarami ko pang pangarap na gustong abutin. Pero sa kabila na nangyari, sinubukan ko pa ring maging matatag at tanggapin ang aming naging kapalaran.
Taong two thousand twelve nang ipinanganak ko ang panganay namin ni June. Naging mabuti naman siyang ama at asawa. Sa pagkakataong iyon, napakasarap isipin na isa na kaming pamilya at bitbit na namin ang apelyido niya. Nagsikap si June sa pagtatrabaho para tustusan ang mga pangangailangan namin at ang pangarap kong maipagpatuloy ang kolehiyo. Pinagsabay ko ang pagiging ina, may bahay, at ang pag-aaral. Sadyang napakahirap nito, subalit sa awa ng Diyos ay nagawa ko ring makatapos ng pag-aaral. Taong twenty eighteen, natapos ko ang kursong B S Criminology sa Northeastern College sa Santiago, Isabela. Bukod sa aking asawa at mga anak, ang diploma sa kolehiyo ang pinakamagandang koronang natanggap ko na sadyang bumuo sa aking pagkatao. Simbolo ito ng aking pagsisikap at kakayanang abutin ang aking mga pangarap. Sa mga nanlalait sa akin noon, tanggapin niyo ngayon ang aking pagpapatawad. Sa mga nagsasabing wala akong mararating, wala nang kapangyarihan ang mga salitang ibinabato niyo noon sa akin. Basta para sa akin, isa po akong beauty queen dahil hindi ako sumuko sa mga hamon ng buhay. Patuloy akong rarampa sa entablado ng buhay, suot-suot ang korona ng aking tagumpay. Ako po si Genevieve, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Wow.
Dami mong ganap, ah.
<laughs>
Ang dami mong ganap, ate girl.
Oo, akala ko love story, akala ko
Oo, akala mo, uh, story ng pagiging isang uh, beauty, beauty pageant uh, contestant.
oo, beauty uh, contestant.
Uh, pala, dami-dami. Sari-saring ano, sari-saring sangkap para mabuo yung kwento mo.
Tama, pero the bottom line is uh, success story ito.
Tama.
Diba?
Congratulations sa success na natamasa mo, ate. And uh, happy naman kami para sa'yo kasi hindi mo hinayaan na yung mga negative na sinasabi o binabato sa sa'yo ng mga tao, hindi mo na hinayaan na ito yung bumuo sa'yo. 'Di ba?
Tama.
Ang, ang ginawa mo, eh ano ngayon kung pinagsasabi niyo yan, 'di ba?
Mm.
<laughs> Eh ano ngayon kung uh, matindi yung uh, pananakit na ibinabato niyo sa akin, ang dami niyong panghusga sa akin, 'di ba?
Correct. Mm.
In the end, nasa akin ang huling halakhak.
Totoo yan. Ako naniniwala ako na lahat po ng mga tao na nakikilala natin sa ating buhay, maganda o hindi maganda yung ibinigay nila sa atin.
May purpose yun eh. 'Di ba?
Tama.
May dahilan kung bakit sila ipinadala sa buhay natin. Pwedeng bigyan tayo ng kasiyahan or pwedeng bigyan tayo ng ano ng lessons in life. 'Di ba?
Tama.
So magpasalamat din tayo doon sa mga taong bumabato sa atin ng uh, ng hindi maganda kasi dahil sa mga yon, natututo tayo. Meron akong kaibigan na ganun eh, na parang uh, oo.
Ano, partner? Yan na naman yung mga kaibigan mo, chinichismis mo eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayan ka na naman eh.
Uh, yung yung galit na galit siya sa ano sa sa parents niya kasi um feeling niya pinagkaitan siya ng napakaraming uh, bagay.
Dahil, bagay.
Oo, sig- siguro may mga gustong hindi ibinigay kumpara doon sa mga kalaro niya o doon sa mga kaibigan niya.
Okay. Mm-mm.
Pero later on in life, na-realize niya lahat na sa kabila ng paghihigpit ng mga magulang niya sa kanya, siya natutong maging generous, naging uh, naging appreciative, uh, 'di ba?
Tama. Appreciative. Grateful.
Pero nung panahon na bata pa siya, hindi niya naiintindihan yung mga bagay na yun.
Mm-mm.
Akala niya talagang uh, pinagkakaitan lamang siya. Pero nung uh, lumaki siya, na-realize yung mga bagay-bagay, dapat pala hindi ko gayahin ang mga magulang ko. Dapat pala maging generous ako sa kapwa ko, sa mga anak ko.
Mm-mm.
'Di ba?
Yun.
Kasi may tinuturo talaga mga kaibigan yung uh, lahat ng uh, binabato po sa atin, maganda o hindi maganda.
Parang katulad nung kanina, 'di ba? Yung sa unang tambalan na pinaghihigpitan ng magulang, 'di ba?
Mm-mm. O yan.
Meron tinuturo 'yan.
'Di ba?
Bakit ka nga ba pinaghihigpitan, 'di ba?
Correct.
Kasi gusto ko lang proteksyonan, 'di ba? So kung halimbawa, yung mga magulang mo hindi sa'yo binibigay ang lahat, 'di ba?
Mm.
May mga ipipick up ko lang sa sinabi mo, 'di ba? Minsan may mga ganun eh. Parang tayo, 'di ba?
Mm.
Hindi naman sa atin binigay lahat kasi walang pambigay, 'di ba?
Tama.
<laughs> Iba yung ano eh, eh wala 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 talaga, kulang.
<laughs> Ano yung mga natutunan mo doon?
Na ano, na to appreciate the little things. Tingnan mo na, na kahit nag-iisa lang yung pantalon mo o kahit nag-iisa lang yung t-shirt mo, pangangalagaan mo ito kasi nag-iisa lang, di ba?
Yes. Mm.
At lahat ng bagay ipinaghihirapan.
Totoo.
Wala pong bagay na nakuha ng madali. Pag nakuha ng madali yan, madali na niyang maalis o mawawala sa'yo.
Correct ka. Totoo. Di ba per- perfect example nga partner, binabanggit mo lagi ito, Tanghenyo, madalas kinikwento ng Tambalan on air, na nung mga maliit tayo, di ba, mga ele- elementary pa lamang tayo nun, yung Crayola natin pang isang linyahan lang.
Mm.
Di ba, yung mga...
Tama. Eight colors.
<laughs> Oh.
Colors of the rainbow lang.
<laughs>
<laughs> Sobrang basic.
Waluhan lang yun eh, di ba? Kung tawagin, wa- Crayola nga po yung waluhan lang, isahang linya.
<laughs> Naka, oo, isang linya.
Oo. Compared do sa mga classmates namin na tatluhan, na layer-layer yung Crayola nila eh.
Tama. Oo.
Tapos may sharpener pa.
May iba pa yung, iba yung Crayola na yung regular na crayons na layer-layer.
Oo.
Iba pa yung Cray-Pas.
Mm.
Iba yon. Iba yung Cray-Pas.
Ah, may ganun pa, may Cray-Pas pa.
Tapos iba pa yung may paint.
Ay, oo, kasi mataba yung Cray-Pas.
Oo, mataba yung Cray-Pas, 'di ba?
Oo, tama, tama.
Iba pa yung paint, tas iba pa yung colored pencil.
Oo. Oo. Eh.
Tas mayaman ka kapag ka naka-bensya ka, yung gano'n, yung yung bensya, yung ano, makaka-relate ito mga age ko.
<laughs>
<laughs> Basta alam niyo na yon. Yung color na sa isang parang pencil lang siya. Tapos pag napudpod, ilalim mo.
Ah, oo, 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 bensya pala tawag doon, oo.
O, di ba? Bensya. O, tatak yata yun. O, di ba?
Okey.
Wala ko.
Pangmayaman yun, 'di ba?
Pangmayaman yun.
Oo, mga anak mayaman lang ng ang merong, ah, gano'n sa sa classroom.
Tama.
So, 'di ba yung dahil sa mga sa mga maliliit na bagay na yun, hiti itinatak mo sa sarili mo at sa puso mo na balang araw, 'di ba hindi ko hahayaan yung anak ko gan'to rin yung Crayola bali-bali pa.
Mm.
<laughs> Putol-putol pa. <laughs>
Isang linya na nga lang yung Crayola ko dati, partner. Dalawa pa doon, black.
Oo. <laughs>
<laughs> Pambihira.
Eh, yabangan pa yan sa classroom kasi tinataktak yan, eh.
Oo. Mm-mm.
Paramihan ng ano, ng colors, eh. Yung sa'yo walo lang bali-bali pa.
Mm-mm.
<laughs>
Pero anong itinuro sa atin, di ba? Itinuro sa atin noon, ako para, para sa akin, ang isa sa mga itinuro sa akin noon, eh ano ngayon kung kompleto yung mga colors ninyo, hindi naman kayo matatalino.
Mm.
<laughs> Wala talagang taong perfect. Kompleto nga yung mga kulay ninyo. Ang dami-dami niyong mga Crayola, pero sadyang may taglay kayong kabobohan. <laughs> Isa lang ang linya ng Crayola ko, pero ako matalino. <laughs> You can't have it all.
Tama.
Di ba?
<laughs>
May ganun eh.
Pero kung tutuusin, kung titingnan mo yung pagkakataon, ano, yung mga kapanahunan mo, kung sino pa yung medyo uh, hikahos, siya
Mm.
Mm.
pa ngayon yung nag-excel, pero yung mga sobra-sobra, parang nalulungkot ka
Correct, ah.
Minsan, oo.
para sa kanila. No? Bakit ito yung kinahinatnan mo?
Mm-mm.
Tama. Kaya importante yung mga itinuturo sa atin ng pagkakataon, dapat kapulutan talaga natin ng, ah, ng, ah, ng lesson yun mga kaibigan. Ah, dalawang bagay lang kasi pwedeng maging effect sa bata nun eh. Na kapag binato mo ng hindi maganda o naging epekto na, naging ano, naging biktima ng bullying, either pwedeng mapasama siya lalo or pabutihin niya ang kanyang sarili.
Correct, di ba? At sana dun tayo, katulad dun sa bida ng kwento na Mahiwagang Burnay, na napa, napabuti.
Mm.
Yung pambubuli sa kanya, yung pang-aapi, di ba?
Yes.
Ito yung naging ano niya, naging uh,
Naging, ah, motivation,
Motibasyon.
motivation, di ba?
yes.
Naging launch pad para umangat, di ba?
Tama.
Para sabihin na, boom! Di ba? Balang araw.
Saka, ginamit niya nga yung tambalan sa mga nakikinig ngayon sinambuli kayo.
Mm.
Mm-mm.
Huyo kayo kayo. <laughs> Actually, narinig na doon sa probinsya eh.
Tama, sa Isabela, 'di ba?
Huyo. Oh, 'di ba? Huyo kayo sa akin ngayon, 'di ba?
Kung ano-anong sinasabi niyo tungkol sa akin dati, ha.
Oh.
Ay, ano ngayon, huyo kayo sa akin, sige.
Tingnan mo 'yan, 'di ba? Trials, these are just part of life. Mga ano nga, 'di ba?
Mm.
Sabi nga ang isang diamond bago siya naging diamond na ibinenta ngayon, ibinenta sa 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 mall or naging ganun ka sparkly, 'di ba?
Correct. Mm. Mm.
Matindi yung pinagdaanan niyan, 'di ba?
Correct.
Ilang beses kinat yan, ilang beses yang oo, ilang
Yung proseso.
Binusisi yan.
ang daming, ang dami niyang pinagdaanan bago siya naging sparkling diamond. At ikaw yon, di ba? You are uh, you are a diamond kasi ang dami mong pinagdaanan and you are now a shining, shimmering, splendid, bongacious missus, wifey, and mommy.
Mm. <laughs>
O, di ba?
Tama. At saludo tayo sa mga ganong klase ng tao, ah, yung sa kabila ng matinding pinagdaanan sa buhay, talagang, ah, nat- nanatiling maayos ang takbo ng buhay, eh, di ba?
Congratulations. Mm.
Talag-, yung, ito yung mga taong hinubog ng panahon.
Tama.
Bibilib ka pag nalaman mo yung kwento nila, nakaka-inspire. So,
So kapag uh, may pinagdadaanan kang matindi, huwag kang mag-alala, may tinuturo yan.
mm.
What doesn't kill you will make you stronger, 'di ba?
Yes.
May itinuturo yan, whether it is um, in terms of work, in terms of love life, in terms of family, merong itinuturo kung bakit kailangan mong pagdaanan yan.
Tama. Mm. Correct ka. Kaya wag mo wag mong katatakutan ng challenges, 'di ba? Wag mong katatakutan ng problema because in the end, may itinuturo sa iyo yan.
Mm-hmm.
That will make you wiser and stronger.
Tama. Go, go, go! Sana ano, sana kayanin mo ang lahat ng mga mga dadating pang mga pagsubok, hindi pa naman tapos.
Mm.
Ano, lugi kami?
Tama.
Tapos ka na? <laughs> Tapos ka na sa mga problema, kami hindi pa.
Marami pa yan!
<laughs> Marami pa yan. At least alam mo sa sarili mo, di ba, na kung ano man yung iba to sa'yo ng buhay, medyo carry mo na kasi matibay ka na.
Mm. 'Di ba? Alam mo na ang tamang diskarte kasi natuto ka na.
Yan. True! Correct! Salamat sa pag-share mo ng story sa amin, Genevieve, na aming tambalanista. Kung ikaw ay meron ding kwento na gusto mong i-share sa amin, pwedeng-pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Mahiwagang Burnay Story at gmail dot com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan na sa mga susunod na araw.
At nakatutok sa atin si Father Alan.
Hi, Father!
Hi, Father Alan. Good morning sa'yo. At uh, nakaantabay sa atin din sina Ate Fe, si King King at si Tita Fe na nakatutok sa atin. Ayan. Nakabensya daw siya nung kabataan niya.
Wow, mayaman! <laughs>
Mayaman. <laughs> Makikinis.
Oo, nai-provide ang mga magulang, ang pangangailangan.
<laughs> Oo, di ba? Alam mo, ito lang na-realize ko, partner, no? Minsan kapag, uh, ano talaga, you can't have it all, eh. May mga iba na halimbawa, the reason why they provide so much for their kids is because probably wala din sila masyadong oras.
Mm. Mm. Oh, bumabawi na
'Di ba? At hindi mo rin,
Mga
lang.
oo, at hindi mo rin, at
dahilan na lang yan.
Mm.
hindi mo rin naman sila masisisi.
Correct.
'Di ba? Kaya kan iba, hindi ka pwedeng mag-judge ng isang tao kasi iba-iba talaga yung kwento eh.
Mm.
'Di ba? Yung parang
So yung mga classmates natin nung ano, nung maliit tayo, 'di ba?
mm Tama, 'di ba? Ingi naiing ganito lang 'yan eh, 'di ba?
Oo.
Minsan naiinggit tayo sa sa nangyayari sa ibang tao. Ang hindi nila alam, posibleng naiinggit din sila sa atin, 'di ba?
Mm. Correct.
Halimbawa, naiinggit tayo sa mga klase natin, kumpleto yung mga kulay, 'di ba, ng crayons, 'di ba?
Mm.
Tingnan mo, partner, mag forty na tayo.
Oo. <laughs>
Yung sugat na hindi kumpleto yung Crayola natin dalawa.
Hanggang ngayon.
<laughs> Hanggang ngayon.
Dala-dala pa rin.
Dala-dala natin, 'di ba?
<laughs> May trauma. <laughs>
<laughs> 'Di ba nung, nung Christmas nakatanggap ka ng uh, service award. Ibig sabihin nun ilang years na lang, partner, pwede ka na mag-early retirement. <laughs> Pero hanggang pero eh, hindi ko alam.
Pero teka, magkano ba computation? Baka may ba tayo?
Pero ibig ko sabihin, hanggang ngayon, 'di ba, dala-dala pa rin natin yung sugat ng nakaraan.
<laughs> Oo. <laughs>
<laughs> Di ba na bakit sila meron, tayo wala. Pero ang di natin alam, for all you know, yung mga klase din natin dati, meron din sil- meron din silang kwento tungkol sa atin.
Mm.
Na parang may kaklase ako noon, ano, hindi kumpleto yung mga kulay, pero kumpleto yung brain cells.
Oo.
<laughs> Ang tali-talino niya. O di naman kaya, hindi kumpleto yung mga color, color ng Crayola, pero laging nandun yung nanay at tatay.
<laughs> Oo.
Laging present, di ba?
Oo, 'di ba?
For all you know, ganun din. So, kanya-kanya tala- talaga tayong battles to face.
Correct.
So,
Kasi
Mm.
huwag tayong mag-compare ng life.
nakakalungkot kasi ngayon sa mga magulang para tumahimik lang yung anak nila, bibigay yung hinihingi.
Mm-mm. Yan.
Samantala yung mga magulang natin talagang nag-spend ng time para pangaralan tayo.
Hmm. Yes.
Iba yung iba yung iba yung world na din. Isa pa yan na aspeto.
Mm.
Iba na din talaga yung world noon sa world ngayon. Nung isang araw nag-uusap kami ng mama ko, eh, sabi sabi ko, okay na dalawang anak, no?
Mm.
Tapos sabi ko, tapos sabi niya, okay na, mahirap naman yung buhay eh. Sabi ko, paano mo kinaya apat?
Mm. 'Di ba?
Tapos, yun talaga hindi ko mag-gets.
Oo nga, yung mga nanay talaga, yung mga kakilala nating nanay noon, anim, i- isang dosena nga, nagkaroon ako ng jowa, isang, dos, isang dosena sila magkakapatid eh.
Yung iba anim, 'di ba? Walo. Sila magkakapatid, o di ba?
Oh, namatay pa yung dalawa dun eh. Oh, isipin mo paano kinaya lahat.
O, di fourteen dapat? Oh my gosh, mas malaki pa sa basketball team, pati, pati yung mga substitute, di ba?
fourteen, isipin mo yun. <laughs> Oh. Oh. <laughs> 'Di ba?
Ganon, di ba kung paano kinakaya? Iba na din kasi yung world, iba yung world noon sa world ngayon eh.
Mm. Normal naman sila nang lumaki. Oh, 'di ba?
Oo, ayos naman, di ba? Kasi ngayon mas matindi yung demands eh.
Correct ah. Tsaka iba iba yung environment ah.
Mm-mm. Mas stressful.
Stressful, oo, more polluted, gano'n.
Kaya tuloy, kaya tuloy yung mga magulang natatakot silang isabak, mag-anak pa ng more.
Mm.
Kasi, 'di ba, isasabak mo sa napakagulong mundo. May ganun.
Correct.
Dati kasi simpleng buhay lang ang meron tayo eh.
Oo eh.
Mm.
O for all you know, tayo, kinainggitan tayo dati kasi simpleng buhay meron tayo.
Oo.
Sila, mga, mga complicated na yung buhay nila noon pa lang na simple yung life.
<laughs>
Kahit na kumpleto yung Crayola nila. <laughs> Grabe yung sugat ng nakaraan ng Crayola na yun. <laughs> Hanggang ngayon, di natin makalimutan ah. <laughs> Ay, nako.
Oo, tandaan natin mga kaibigan, lahat ng nangyayari sa buhay natin, araw-araw may iniiwan pong leksyon yan.
Correct. At yung iniwan na leksyon ni Father Allen, maganda to ha.
Mm.
Sabi niya, life is meant is meant to have a happy ending. If it's not yet happy, then it's not yet your ending. Ay, gusto ko yan!
Mm, tama.
Diba? Again, life is meant to have a happy ending. If it's not yet happy, then it's not yet your ending. Ah, diba?
Tama.
So, huwag ka mag-alala. Don't give up. Everything will be alright. Hi kay Jenny Corn! Hi, Chen! Super Mom! Na nakatutok sa atin ngayon. Good morning. I hope you're doing okay.
Ay, batiin ko rin si Alfie, nakikinig sa atin ngayon dyan sa Iloilo.
Hi, Alfie!
Magandang umaga.
Magandang umaga!
Oh, salamat sa inyo lahat mga nakatutok sa atin via F B Live. Hello sa inyo.
Thank you po.
Thank you.
Hello po sa inyo. Salamat. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Lunes and enjoy the rest of your working week or school week. Muli ako po si Nicole, si Nicole Hyala,
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Ang programang wala.
Yon!
Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.